Hi, good morning. Tayo ay nasa Gateway Cubao. Dito na ako nagpark. And we are going to Quiapo. So, I am not sure if I'd be able to record anything over there. So, ang plano ko, nagpark ako dito and then mag um, L R T na lang going there. So, let's see. L R T na tayo. Nakababa na tayo ng Recto Station. Papunta na tayo, patawid na tayo ng D. Jose. Tapos from there, uh, mag, isang station lang to Carriedo. Mas comfortable kasi ako na gano'n kesa yung sa jeep. Kasi hindi ko kabisado na yung mga babaan dito along sa may main road. So, L R T, L R T na lang <laughs> tayo muna. Baba na tayo ng station. Kababa na tayo ng Carriedo. Yung B P I. Ah, pero wala na yung B P I na sign sa kanya. So, hindi ko alam kung B P I pa ba siya.
Pasig River, wala akong nakitang water lily. So, prepare to move up. Doon, makita mo yung kagaguhan mo doon. Panoorin niyo itong video na ito, mga boss. Muntik pang masunog ang T V niyan, mga bossing, oh.
So, lumipat na tayo sa may <laughs> S M Grand Central. Umalis na tayo ng, ano, umalis na tayo ng Quiapo. So, we just tried yung, ang tawag doon, Palabok. So, question. Kung yung palabok ba masarap? Okay lang. Was it the best? Hindi, hindi. Hindi kasi it, it might be good for some people. It's just not for me. Sa kanya, hindi niya gusto. So, eh, hindi yun yung pinaka-pinipilahan eh. Parang napunta na lang kami doon dahil yun yung may available na space at upuan. So, uh, all in all, ang daming tao. Siguro, ang hirap lang talaga pumunta pag yung ganun. Holiday lalo. So, yun lang.
So, pauwi na rin kami pabalik ng Cubao. Nag-iikot lang din kami dito sa S M dito sa Caloocan kasi never kami dumadaan dito. So, yun lang.